Mabilis yung flow ng tubig ngayon papunta doon. Kung mapapansin mo. Mahaba tong gagawing rehabilitation ng... Nandito na tayo sa Marikina City. So kamakailan lang kabayan na ramdam na yung bagyong Kristine dito sa Metro Manila rin. At isa sa i-update natin ngayon itong Marikina River dahil ito apektado din kapag tuloy yung malakas na ulan. So tingnan natin ngayon yung sitwasyon saka itong level ng tubig. Ito kabayan, no? Madalas ito yung lugar na kung talaga binabaha ng mabilis. Pero nagkakaroon din kasi ng rehabilitation works dito sa Marikina River. Ayun, kitang-kita mo dito. Below level 14 na. Tara, tingnan natin yung sitwasyon ngayon. Pero kulay brown yung tubig ngayon. Mabilis yung flow ng tubig ngayon papunta doon. Ito kasi nagkaroon ito ng rehabilitation works kung saan ito ay nagkaroon ng dredging, pinapalalim tsaka pinapalawak upang mas magiging mabilis yung flow ng tubig. Hindi siya aapaw dito. So mapapansin nyo kabayan, merong kwan dyan, yung nilagay nilang wall. O yan yung magiging panangga niya. Yan, ginagawa na rin dito. So I think yung huling bagyo, mga 3 months ago, yung tubig umabot talaga dito. Halos malapit na sa daanan ng train. Pero so far, hindi pa naman kwan talaga. Umabot dyan sa mga rail tracks. Kaya may level ng tubig ngayon na, tingnan natin, 14. Bumaba na siya. Mahaba tong gagawing rehabilitation ng Marikina River. Aabot pa to hanggang dun sa San Mateo, Rizal. Ito din, meron tong pasyalan yun dati, ngayon sarado na siya. Oh. May ginagawang construction. Maganda dito, mag-jogging, tapos mag dala ng bike. Ito, marami nangingisda ngayon. Tignan nga natin, ha.
Meron na rin kon dito, oh. Lagay ng meter para sa tubig. So 18, grabe mataas na yan, oh, pag 18. Kasi kung 18 yan, baka na dito yan parte. Puno ng tubig. Yan kabayan, no, nandito na tayo. Yan yung ginagawang wall dyan kabayan. Yan yung magiging panangga niya dito pag tumaas yung level ng tubig. So mahaba pa yung rehabilitation na antayin natin dito. Dati halos ko na eh, parang nabisto lang dagat yun dito. Ano? Parang napapalibutan ng tubig yung Marikina SM. Diba? Ganyan kataas eh, no? So 20 yung maximum. Pero pagkalampas ng 20, ano na yan siya? Parang abutin na sa tulay. So yan yung parang maximum. Na so far dito kabayan, kulay brown lang yung tubig. Wala kayong makikitang mga kwan dyan, basura. Pero yung kasagsagan ng malakas na ulan talaga dito, yung steel footbridge, grabe, halos na nasama dito. Saka ang daming basura, no? Dito kabayan, no? Tingnan natin dito. Ayan. Dati itong merong station niya maliit, lubog yan. Yan, oh, kita niyo nga ba, lubog dati yan. Noong bagyong Karina. So dito tayo sa Riverbank Center ito. Ayan na. Buti hindi masyadong malakas yung ulan na kung agad, huminto siya ba? Kasi kung tuloy-tuloy dito. Ayan, no. Halos yung steel footbridge natanggal na siya. Yan nga ba yun, no? Grabe, no?
Mataas yung tubig kasi dito parkingan, tapos meron pang mga naglalakad dyan na tao ngayon, wala na.
Dalawa ang figure ah. Isang matanda.
Yan.